Bakit nga ba kinatatakutan ng banzai charge ng mga sundalong Hapon at ano ang nangyari sa pinakamalaking banzai charge at tinuturing pinakahuling banzai charge sa kasaysayan? Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Mula nang magsimula ang madugong pakikidigma ng mga puwersang Amerikano laban sa mga puwersang Hapones sa Dagat Pasipiko, kinatakutan ang desperadong taktika ng puwersang Hapones na tinatawag na banzai charge, kung saan isang malaking batalyon ng mga Hapones ang supresang susugod sa mga linya ng kalaban at aatakihin sila gamit ang mga bayoneta sa kanilang mga rifle habang sumisigaw ng Tenno Heika Banzai o mabuhay ang emperador sa wikang Hapones. At sa mga huling araw ng kampanya ng mga Amerikano sa isla ng Saipan sa Pasipiko noong 1944, hinarap nila ang tinuturing na pinakamalaking banzai charge sa kasaysayan bilang bahagi ng huling opensiba ng mga Hapones laban sa mga Amerikano sa Saipan. Bago magpatiwakal sa pamamagitan ng seppuku si General Yoshitsugu Saito, iniutos niya na sabay-sabay na sumalakay habang pasikat pa lamang ang araw ang mahigit 4,300 na sundalo at maging ang mga sibilyang Hapones. Nakarami ay mga kawayang sibat ang mga armas papunta sa linya ng 105th Infantry Regiment ng Marinong Amerikano na pinamumunuan ni General Holland Smith. Pasado 4:45 ng umaga, sorpresang sumalakay ang mahigit 4,300 na sundalong Hapones habang sinisigaw ang Tenno Heika Banzai. Matindi ang naging depensa ng mga Amerikano laban sa mala-tsunami na sorpresang pagbugso ng mga Hapones sa kanilang hanay, kung saan marami sa kanila ang pinagsasaksak ng mga bayoneta ng mga kalaban. Halos 500 na Amerikano ang napatay sa tila walang katapusang pagsalakay ng mga Hapones. Pero sa bandang huli ay napigilan rin ng walang humpay na bugso ng banzai charge ng mga Hapones upang makasigurong patay na lahat ng mga Hapones. Pinagbabaril din nila ang mga nagkalat na bangkay ng mga sundalong Hapones. Sa pagtatapos ng opensiba ng mga Amerikano sa Saipan, higit 3,400 na Amerikanong marino ang napatay sa halos isang buwang kampanya, habang higit 29,000 sundalong Hapones kasama ang apat na general na namuno sa Saipan Ang kundi man napatay sa labanan ay nagpakamatay sa halip na sumuko. Patay rin sa kampanyang ito ang 29,000 sibilyang Hapones na pinili ring magpakamatay kaysa magpahuli sa kalaban sa pamamagitan ng pagtalon sa bangin. Ilan sa mga sundalong Hapones ang nagtago sa mga gubat sa Saipan kahit natapos na ang digmaan noong August 1945, kabilang na ang natatanging Hapones na naiwang buhay sa nangyaring banzai charge na si Kapitan Sakae Oba na binansagan The Fox dahil sa kanyang pagiging mailap at mahirap na mahuli ng mga sundalong Amerikano. Unang araw ng December 1945 na sumuko sa mga Amerikano si Kapitan Oba at mga kasamahan niya. Itinuturing pinakahuling panlupang banzai charge ang nangyaring banzai charge sa Saipan noong July 1944. 2 araw ang lumipas, idineklarang malaya mula sa pananakop ng mga Hapones ang buong isla ng Saipan.